Unang Kabanata, Ang Alamat. Sa baryo ng San Isidro, may isang lumang balon na matagal nang iniiwasan ng lahat, hindi dahil sa wala na itong silbi o tuyot na ang tubig, kundi dahil sa mga kwentong bumabalot dito. Ayon sa mga matatanda, daan-daang taon na ang balon at sinasabing doon ibinulid ang isang babaeng pinagbintangan noon na mangkukulam. Hindi raw siya namatay agad, ilang araw siyang humihingi ng saklolo bago tuluyang nalunod sa dilim. Mula noon, sino mang sumihip sa ilalim ng balon ay makakarinig ng tinig na humihingi ng tulong. At kapag nagkamali kang sumagot, ikaw ang susunod na mawawala. Ikalawang Kabanata, Ang Pagdating. Isang grupo ng magkakaibigan mula Maynila, sina Miguel, Tanya, Rabi at Ella, ang nagbakasyon sa San Isidro. Mahilig silang mag-camping at mag-urban exploration. Sa gabi ng kanilang unang araw, nakarinig sila ng kwento tungkol sa balon mula sa caretaker ng resort. "Huwag kayong pupunta roon," mariing bilin ng matanda. "Hindi iyon para sa mga bisita. Lahat ng pumunta roon, hindi na bumalik." Ngunit dahil kabataan at mapangahas, lalo na si Rabi, nagpasya silang puntahan ito. Sa halip ng matakot, lalo silang naengganyo sa posibilidad ng thrill. Ikatlong Kabanata, Ang Gubat. Habang papalapit sila sa gubat, ramdam nila ang bigat ng hangin. Tahimik, maliban sa mga yabag nilang dumadagundong sa tuyong lupa. Ang mga puno ay tila nagkukubli ng mata na nakatingin sa kanila. Nang marating nila ang gitna, bumungad ang balon. Luma na, may lumot na nakabalot sa gilid, at ang timba ay kalawangin na at halos nang mabali. May amoy na parang pinaghalong putik at bulok na dahon. Habang nakatayo sila, may dumampi sa hangin na bulong. "Tulungan niyo ako." Napaatras si Ella, nanginginig. "Narinig niyo yun?" Ngumiti si Rabi. "Hangin lang yan, halika tingnan natin."
Ikaapat na kabanata, ang unang tinig. Sinilip ni Miguel ang ilalim ng balon gamit ang kanyang flashlight. Ngunit ang nakita niya ay purong dilim. Wala kahit anong kumikislap ng tubig, wala ring dulo. Para bang walang hanggan ang lalim. At sa kanya narinig ang boses muli na malinaw na malinaw. "Miguel, tulungan mo ako." Nanlamig siya. Paano nito nalaman ang pangalan niya? Ikalimang kabanata, ang pagkawala. Nagbiro si Rabi at ibinaba ang timba. "Sige, kung may multo nga, papakainin ko tol mong bato." Ngunit bago niya maitaas muli, biglang umigting ang lubid. Para bang may humahawak mula sa ilalim. Hinila siya pababa, muntik nang mahulog kung hindi lang siya nahawakan nina Miguel at Tanya. Nang mabitawan niya ang lubid, bumalik ang timba. Ngunit wala itong laman, wala rin tubig. Tanging marka ng mahabang daliri na nangingitim ng kahoy ang naiwan. Kinabukasan, pagkagising nila sa camping, wala si Rabi. Sa tabi ng balon, may iniwang isang sapatos. Basa. May putik. Ika-6 na kabanata, ang pag-ikot. Nagpasya sina Miguel, Tanya at Ella na umuwi. Ngunit habang tinatahak nila ang daan palabas, napansin nilang kahit anong direksyon ang tahakin nila, bumabalik sila lagi sa parehong lugar, sa harap ng balon. Nagsimulang mabaliw si Tanya. "Hindi ito posible. Kanina lang alam ko ang dinadaanan natin." Ngunit malamig na hangin lang ang tugon sa kanya. Sa pangatlong beses na bumalik sa balon, may nakita silang nakatayo sa likod nito. Si Robbie, basa, walang mata, nakangiti. "Tanya, tulungan mo ako." Ikapitong kabanata, ang katotohanan. Sa desperasyon, sinilip muli ni Miguel ang ilalim ng balon. Ang liwanag ng flashlight ay umabot sa kakaibang tanawin. Hindi tubig ang nasa ilalim, kundi mga bangkay. Lahat ay nakadilat, nakataas ang kamay, parang humihingi ng saklolo. At sa gitna ng mga yon, may isang babaeng nakaputi, mahaba ang buhok, halos hindi makita ang muka, dahan-dahang umaakyat. Ang mga tinig na kanina'y mahina, ngayo'y sabay-sabay na. "Kayo na ang sunod. Kayo na ang sunod." Ikawalong kabanata, ang huling gabi.
Tumakbo sila. Ngunit kahit anong gawin, lagi silang napapabalik sa balon. Si Ella ang unang bumigay. Hinila sila ng mga kamay mula sa lupa at linamon ng dilim. Ang kanyang sigaw ay umalinggawang tapos biglang tumigil. Si Tanya naman, nakakita ng ilusyon. Si Robbie, masaya, nakangiti, kumakaway. Lumapit siya, ngunit bigla na lamang siyang nahulog, diretso sa balon. Si Miguel na lang ang natira. Tinatangka niyang isara ang balon gamit ang mga bato at kahoy pero hindi ito nagtagal. Mula sa ilalim, may isang pares na mga kamay ang lumabas at hinila siya pababa. Makaraan ang ilang araw, natagpuan ng mga taga-baryo ang kanilang camping. Ang tenta ay nakatayo pa, ngunit walang laman. Sa tabi ng balon, nakakalat ang kanilang mga gamit: flashlight, cellphone, at tatlong pares ng sapatos. Ngunit ang pinakanakakakilabot, sa gilid ng balon, may mga marka ng kuko. Parang may tatlong taong kumakapit doon ng buong lakas bago silang mahulog sa kailaliman. At hanggang ngayon, tuwing lumalapit ang mga mangangahas, naririnig nila ang apat na tinig mula sa ilalim. At kung magtatagal ka ng sobra, mararamdaman mong unti-unting tumatawag ang balon sa pangalan mo.